Magandang araw o gabi po sa lahat. Welcome po sa Healthy Hub 101 channel. Ngayon, tututukan po natin ang isang paksa na mahirap isakatuparan, ang pagbawas ng timbang. Kung naghahanap ka ng paraan upang mabawasan ang iyong sobrang timbang at mag-adopt sa mas malusog na pamumuhay, nasa tamang lugar ka. Tandaan, ang mahalaga ay ang paggawa ng pangmatagalang solusyon para sa isang matagumpay na hinahangad. Kaya, magsimula na tayo sa ating ultimate guide at tips para sa pagkamit ng sustainableng pagpapababa ng timbang. Pero bago po ang lahat, pakali pa lang ng maikling mensaheng ito.
Maligayang pagbati, mga ka-Health Nation. Bago po tayo dumako sa ating paksa, ay akin po muna kayong inaanyayahan habang nanonood na i-like ang video at mag-subscribe sa channel at huwag kalimutang i-hit ang all sa notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po, at stay healthy!
At ngayon, simulan po natin sa number 1, caloric balance. Ang sikreto sa matagumpay na pagpapababa ng timbang ay ang pagpapanatiling balanse ng kaloriya. Ibig sabihin nito ay mas kaunti ang iyong kinokonsumong kaloriya kaysa sa sinusunog o binabawas ng iyong katawan. Maaring gawin ito sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong dieta o pagdagdag ng mga pisikal na aktibidad. Ang mahalaga rito ay lumikha ng pagbabawas ng kaloriya nang hindi isinasaalang-alang ang mga kinakailangang sustansya. Ikalawa, healthy diet. Ang malusog na dieta ay ang pundasyon ng sinumang naghahangad o nagnanais tungo sa pagpapababa ng timbang. Inyong pagtuunan ang mga pagkain na mayaman sa sustansya tulad ng prutas, gulay, lean protein, whole grains, at mga tabang mabuti sa katawan tulad ng omega-3 fatty acids na nasa gulay na purslane, sardinas o salmon at mga pagkaing mayaman sa good cholesterol tulad ng avocado at iba pa. Ang mga ito ay nagpapanatili sa iyong tiyan ng pakiramdam na busog habang nagbibigay ng mga kinakailangang bitamina at mineral. Pangatlo, pagkontrol sa dami ng pagkain. Kahit na ang mga pagkain ay masustansya, mahalaga pa rin ang pagkontrol sa dami ng kinakain, dahil ang lahat ng bagay na sobra ay hindi rin naman maganda. Ang sobrang pagkain, kahit na masustansyang pagkain ito, ay maaaring maging hadlang sa iyong progreso. Magkaroon ng kaalaman sa bawat pagkain at alamin ang mga senyales na kung kailan kayo nakakaramdam ng pagkagutom at pagkabusog ng inyong tiyan. Okay lang naman na kumain ng masasarap na pagkain paminsan-minsan, ngunit ang pagkontrol sa tamang dami ng kinakain ay siyang susi sa pagpapabawas ng timbang. Pang-apat, regular exercise. Isama ang balancing dieta sa regular na ehersisyo para sa pinakamagandang resulta. Ang mga ehersisyong pang-cardiovascular tulad ng paglalakad, takbo, o pagbibisikleta ay makakatulong na masunog ang mga sobrang kaloriya sa katawan, habang ang pagbubuhat ng mga mabibigat na bagay ay magpapalakas ng iyong masa ng kalamnan, pinapabilis nito ang iyong metabolism kahit na sa oras ng nagpapahinga ang iyong katawan. Panglima, healthy lifestyle changes. Huwag kakalimutan na ang uri ng inyong pang-araw-araw na pamumuhay ay mayroong papel sa pagpapabawas ng timbang.
Kung maaari ay magkaroon kayo ng tama at sapat na pagtulog, pamahalaan ang stress, bawasan ang pag-inom ng alak, at tigilan ang paninigarilyo kung kinakailangan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang susuporta sa inyong pagpapababa ng timbang kundi pinapabuti rin nito ang iyong kabuuang kalusugan. Pang-anim, staying hydrated. Madalas itong makaligtaan ng karamihan sa atin, ngunit mahalaga ito para sa pagpapababa ng ating timbang, ang pagiging hydrated. Ang tubig ay tumutulong sa pagkontrol ng iyong gana o appetite, suporta sa metabolismo, at nagpapatiyak na ang iyong katawan ay gumagana ng maayos. Kaya't huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig sa buong araw. Pangpito, track ang progress. Mahalaga ang pagsubaybay sa iyong progreso upang manatili kang motivated. Gumawa at magkaroon ng journal ng pagkain o gumamit ng mga weight loss apps para sa pagbabantay ng iyong pang-araw-araw na kinakain, ehersisyo, at mga tagumpay. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, kahit gaano pa ito kaliit, upang manatili kang on track. Pangwalo, consulting professionals. Bago magsimula at sumabak sa anumang paglalakbay sa pagpapababa ng timbang, konsultahin muna ang mga propesyonal sa kalusugan o mga rehistradong dietitian. Maibibigay nila ang personalisadong payo, na isinasaalang-alang ang iyong mga partikular na pangangailangan at kalagayan sa kalusugan. Pangsyam, gradual and sustainable approach. Tandaan, walang mabilisang solusyon o paraan upang maging instant ang pagbawas ng timbang. Pagtuunan ang paggawa ng malalago at sustainableng pagbabago na mapapanatili mo sa loob ng mahabang panahon. Ang pagiging consistent ang susi sa isang pangmatagalang tagumpay. At ang pangsampo, building a support system. Dapat ay bumuo ka ng isang supportive community. Ito ay maaaring binubuo ng inyong mga kaibigan, kapamilya, o mga grupo sa online. Ang pagkakaroon ng support system ay magpapanatili sa iyo na maging motivated at responsable sa iyong tinatahak na goal sa pagbawas ng timbang. At inyo pong natutunan at nalaman ang mga ultimate guide at tips para sa pagkamit ng sustainableng pagbaba ng timbang. Hindi ito tungkol sa mga biglaang pagbabago sa pagkain o mga labis na ehersisyo, kundi sa pag-adapt ng malusog na mga gawi na magdadala sa mas maaayos na pamumuhay. Gawin ito ng paunti-unti, at huwag kalimutang maging mapagpasensya sa iyong sarili sa buong proseso. Kung nakatulong po sa inyo ang mga tips sa video na ito, huwag pong kalimutan ang mag-like, at mag-subscribe sa aking channel at pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bagong video. Maraming salamat po sa panonood, stay healthy, and God bless.